Guys, andito na tayo sa second floor na tayo. Ayan. Nilalagyan ng kuwan ng mga bakal na for flooring para bukas, sa Sabado, buhos-buhos na siya. Ayan guys. Ayan, naka-flooring na tayo ng bakal. Dapat ito. Dapat ito may ano pa yan eh. May kuryente. Ayan, may kuryente dapat yan dyan. Ayan guys. Yan yung ano natin. <laughs> Ito ko. <laughs> Ano tayo dito? Chine-check natin yung flooring ng ano, ng bakal. Medyo okay-okay na. Ayan guys. Ayan guys, ito yung project natin. Ayan. Ayan guys. Ito si Alma Yuson Jalmasco, ang aking project para sa aking mga anak. Ayan guys. Ayan. Bye-bye! Gandang gabi!